Hello, mga peeps. Nandito kami ngayon sa Siomai sa Tisa. And it's already, ano oras na di? Alas 2 sa kadlawon. <laughs> Alala, gusto ko mag... So, gusto ko kumain ng siopao. Suddenly. Suddenly ko lang naisip, ah. Tapos, siomai, oh. Kahit may sipon ako, gusto ko uminom ng malamig na Mountain Dew. <laughs> Nadamay pa yung asawa ko. Wala kasi siyang duty mamaya eh. Yun lang, kain muna kami. Yan o, siomai. Kain tayo. First time ko 'tong kumain ng siopao tapos pinarisan ng siomai. <laughs> Kuya, mag-trip na din. <laughs> Pati yung asawa ko nadamay pa. <laughs> Sarap. Yun lang. So, yun mga peeps. Kauwi na kami. And hindi na ako nag-video ng matagal doon kasi marami mga bata. Ayan o. So, it's already 3 a.m. in the morning. Iba talaga yung satisfaction pag nakain ko yung gusto ko. Ayan o. <clears throat> It's getting bigger and we're so full. <laughs> So, talaga, no? Iba talaga yung ano, iba-iba yung putahe. First time ko yung kumain ng siomai, tsaka, I mean, first time ko na pinaris yung siopao tsaka siomai. Di ba weird? <laughs> Yun lang. Tapos nagtira pa ako ng apat. Tsaka, super satisfaction talaga kasi kahit may sipon ako, nakainom ako ng Mountain Dew. Pero di ko na naubos kasi masyadong busog na kami. Ako pala. Ako kami nga ni Bibi. <laughs> But anyways, yun, so it's part of my journey, you know, and yun lang. So, bye. <laughs> Thank you for watching. Mwah. Good night. Good morning night. <laughs>